I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nga sa post na ito ng ating Donny Pangilinan ay umani nga agad ito ng maraming komento. Dahil na nga rin sobrang saya nga dito ng ating couple na talaga namang kitang-kita nga kung gaano rin talaga sila ka-in love sa isa't isa. Lalong-lalo pa at naka-wedding gown nga itong ating Belle Mariano na meron nga itong caption na Ma'am pa-selfie. Na agad nga rin napakomento dito itong si Mami Maricel na ayon nga sa kanya, mabuti naman at ikaw Bingo ang kumidnap. Buti may lakas ka pa after your ambush. Dahil grabe nga talaga at botong-boto nga itong ating Mami Maricel kay Belle Mariano. At talaga namang napapuso nga rin sa post ng ating Donny Pangilinan. Alam naman natin na talaga namang marami nga ang nag-aabang sa magiging kaganapan nga ng Bingling sa Can't Buy Me Love. Kung magiging happy ending ba ito na talaga namang abangers na nga ang maraming bablis. Na ayon naman dito, same tita. M, ilabas nyo ang flashback. Dahil grabe nga itong ating Bingo, nakuha niya pang ang kidnapin itong si Caroline na talaga namang naging sobrang happy nga ng mga bablis patungkol dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.